Yo, what's up mga kalegi? Magandang araw sa inyo. Isang gala vlog na <laughs> naman ang gagawin natin sa araw na ito. At kung ikaw ay naboboard, gusto mong mamasyal, gusto mong mag-ikot-ikot, gusto mo lang mag-stroll para maiwan naman yung nakikita mo, makalabas ka ng bahay kahit papano, kahit sa video lang ay maiba naman yung nakikita ng iyong mga mata. So kung wala kang pamasahe, wala ka sa Pilipinas, o wala kang magawa sa buhay, panoorin mo ang video vlog natin for today dahil magro-road trip tayo papunta ng Greenhills. So ikot-ikot lang tayo doon. So itong binabaybay natin na kalsada, ito ay A. Mabini Street dito sa San Juan. At kapag diniretso natin, ang labas natin ay Wilson Street. So yung nasa kaliwa natin, yan ang eskwelahan ng P U P or Polytechnic University of the Philippines, San Juan Campus. So ngayon, online schooling, wala akong masyado nakikitang estudyante. Actually, walang jeep na dumadaan na dito. Dati, orange na jeep yung pumapasada rito eh. Maliit na orange na jeep, parang mali, uh, multicab lang. Ang biyahe nun, iikot lang dyan sa San Juan P U P Campus, papuntang Greenhills. So, dito, dalawang lane. Pero pagdating sa kanto, magme-merge kasi ginagawa yung tulay dito sa Wilson. So, under construction yung tulay. Pag kumaliwa tayo dun sa may kanto ng Wilson, papunta yan ng Barangay Santa Lucia, papuntang Kalentong. Tapos pag kumanan naman tayo dyan, yan ang papuntang Cardinal Hospital. May hospital dyan, tapos papuntang Greenhills. So Ortigas Avenue Extension na yun. So nandito na tayo sa may kanto, may isa pang kanto sa kaliwa, padiretso rin dito. Nagme-merge sila rito kasi yung nasa kaliwang street, one way lang kasi yung Wilson, so umiikot pa sila doon, doon yung labas nila. Tapos galing ako ng Shaw Boulevard papunta rito, nagme-merge dito. Tapos ngayon, dalawang lane to, pero ngayon isa lang dahil nga ginagawa yan, tulay na yan. Pagka umulan, malakas yung bagyo, minsan umabot lampas tao yung baha rito. <laughs> So ito yung sa kanan, dati may Jollibee dyan ngayon. Dati ang nakatayo dyan, hindi Jollibee, McDonald's yan. McDonald's Wilson Branch. <laughs> Pero nagsarado, nalugi yung McDonald's, pinalitan ng Jollibee. So itong kalsada na to ay Wilson. Ito yung Wilson. So maganda dumaan dito kasi shortcut talaga. <laughs> Tapos hindi pa ganun kadami yung stop. Wala kang stoplight na dadaanan dito. Makakarating ka ng Ortigas Avenue Extension. Unlike pag doon ka dumaan, galing ng EDSA, marami pang stoplight doon. So dito convenient dumaan, mabilis. Pero minsan nagta-traffic din dito, lalo na kung may pasok yung mga estudyante ng La Salle, Xavier, pati doon sa likod ng Greenhills, O B Montessori. So ito na yung hospital na sinasabi ko, Cardinal Santos Hospital. So isang kanto na lang, makakarating na tayo ng Greenhills.
So, dito mayroon din dito ano eh, clowns. Alam ko clowns ba yan o circo. Pero nagsarado na rin. Dito yon sa may kanto dyan, yung building na yan. Clowns ba o circo? Basta yung kay Allan K yan. Nagsarado na kasi nga, alam nyo naman. Pero, pero bago pa mag-pandemic, alam ko nagsara na yan eh. So, itong kanto na yan, yung intersection, yan ang Ortigas Avenue Extension. So, yung green sa harap natin, yung may net, ay building na naman. Yan yung uh, Unimart Grocery. Medyo ibang iba na yung itsura ng Unimart. Nilakihan nila. Tapos ngayon, nagko-construct na naman sila ng panibagong building dyan or parkingan, <laughs> depende. So, kakaliwa tayo dito. Dito tayo daan sa may Casino Filipino Street. So, minsan, pwede ka ritong kumanan kahit naka-red yung signal. Minsan naman, hindi ka pwedeng kumanan. Iba-iba yung mga batas sa ano eh, batas trapiko sa uh, Pilipinas. Mas maganda pag nakapula, hindi ka na lang mag-go unless pag-going ka ng mga traffic enforcer. So, dito na nakapwesto yung uh, Unimart oh, sa gilid na. Hindi na doon. Dati doon nakalapwesto eh. Sa may uh, tumbok kanina nung uh, bago tumawid ng stoplight. So, pwede tayo dito kumanan pero para maikot natin yung <laughs> labas ng Greenhills, dito na tayo dumaan. So, ito, eskwelahan din yan, O V Montessori School. Yan yung nasa kaliwa, eskwelahan yan. Pero walang pasok, walang estudyante, walang traffic. So, yung nilalabasan ng mga taxi, galing yan ng Virra Mall. So, pwede na dun lumabas. Dati, sarado yun eh. So, pwede ako ditong kumanan, pero one way, dun lang din tayo lalabasan, nilalabasan ng taxi. Kaya iikot tayo sa malayo para maikot natin yung Greenhills. Dito tayo dadaan sa likod. So, dito may mga establishment pa rin, may mga bangko. At uh, ito yung Promenade Building sa kanan. <laughs> So, dito yung magandang sinihan eh, dito sa Greenhills. Kasi parang konti lang yung capacity ng sinihan. Kaya dati, nung binata pa ako, diyan kami nagde-date <laughs> ni Missus Mas maganda yung sinihan dyan. Pag kumaliwa tayo, papunta na yan ng EDSA. So, hindi tayo dyan pupunta. <laughs> Dito tayo, papasok tayo ng Greenhills eh. So, ito yung parkingan ng Greenhills sa may gilid. Uh, pwede na tayo dyan mag-park. Pero para maganda-ganda ang ikot natin, ikutin natin yung buong uh, Greenhills. So, minsan lang ako dito dumaan. Hindi talaga ako dito <laughs> dumadaan. Para lang maikot natin na maganda. So, ito, ito na yung Greenhills Shopping Center. At uh, dito sa kanan, ang parkingan, di ba? May parkingan. Connected naman yan, may footbridge sa ibabaw. So, nagpark ako dito kasi si Missus ay mag bibili ng inumin. So, medyo papas forward ko lang yung time lapse kasi mga almost two three minutes ako naka-hazard <laughs> dito. Bawal dito pagka matraffic. So, since mabilis lang naman siya bumili, nag-hazard na lang ako. Ngayon, ikutin natin ang Greenhills Shopping Center. Pagkaliwa natin dyan, pwede tayong makaikot. So, ayun ang itsura ng Greenhills ngayon.
So, yan, sa kanan, may parking lot din, di ba? So, pag, paglampas ng parking lot ng nasa kanan, dyan ang Promenade. Tapos dito naman sa kaliwa, dito yung Music Museum, kung natatandaan nyo, dyan nagpe-perform yung ibang mga banda. Tapos dyan din yung Greenhills Cinema. Pero mas maganda manood sa Promenade. Pero ngayon sarado yung mga sinehan dahil nga pandemic, kaya walang sine. <laughs> So lumabas muna ako ulit kasi dyan ako tatagos eh. Yan din yung tatagusan ko eh. Ayoko dyan dumaan kasi nakakapanibago. Dati sarado yun eh. Ngayon doon na pinapadaan kasi may ginagawa nga na construction. Dati maiikot mo ng buo yung Greenhills. Ngayon doon, babali ka na. Although may labasan pa rin naman ang labas mo dito sa may Unimart, sa gilid ng Unimart. Kaya lang natatraffic kasi doon minsan, madaming dumadaan doon. Maraming mga nag-grocery sa Unimart na naka-hazard, nag-aabang. Siyempre, nagkakarga sila ng mga pinamili kaya masikip. So, dito na tayo sa pasok sa kaliwa. <laughs> Dito lang din yung labas nun eh, pag pinasok natin sa may gilid. So, ito sa kanan, ibang establishment na naman yan. Dito sa kaliwa, yung Unimart. Ngayon, may ginagawa na naman ng mga building. Tapos na tayo mag-ikot sa Greenhills. Uwi na tayo. <laughs> Dito tayo galing na kalsada kanina bago tayo tumawid. So, ito yung Wilson Street. Pabalik na ulit to sa P. Guevara Street kung saan ako dadaan papunta ng Shaw Boulevard papuntang Mandaluyong. So, pauwi na tayo. Tapos na yung road trip <laughs> natin for today. Maraming salamat sa pagsama sa road trip ko. Uh, nagustuhan kong gumawa ng mga road trip vlogs kasi uh, bukod sa madali <laughs> lang siyang gawin, kinikwentuhan ko lang kayo para lang akong tour guide. Uh, gusto kong ipasyal yung ibang mga senior citizen na nanonood sa akin, katulad ng lolo't lola ko na hindi makalabas or nasa probinsya, hindi makapamasyal, hindi mo man maipasyal kasi nga bawal, di ba? So at least dito sa video mga katulad na ginagawa ko ay naipapasyal ko sila, naipupunta ko sila sa iba't ibang mga lugar at napapakinabangan ko pa yung dashcam footage ng kotse ko. Since madalas talaga kaming lumabas ngayon dahil uh, medyo busy si Missus at ako ang driver niya, siya ang errand girl <laughs> ng nanay at tatay niya, pati ng kapatid niya. Kaya naman ako ang driver niya. So, mabuti na lang meron kami napapag-iwanan ng aming mga anak. Malapit lang kasi yung bahay namin sa kanila. So, medyo advantage din kapag nakatira ka malapit sa iyong <laughs> mga kamag-anak dahil syempre kamag-anak mo, lalo biyanan ko, nag-apo nila yung aalagaan or babantayan nila. Saka gusto rin nila, nandoon sa kanila yung mga apo nila, hindi sila medyo naboboring. Kasi yan ang kaligayahan ng mga oldies, eh. <laughs> Yung mga granddaughters saka mga grandsons nila. So paano mga kalegi, nandito na ulit tayo sa papuntang P. Guevara Street. Malapit na tayo makauwi at medyo traffic na. Tatapusin natin ang video ito. Uh, thank you very much for watching. Hanggang sa muli, paalam.